Aries with Leo, isang match made in stars. Gayunpaman, pareho silang may malaking egos. Sa katunayan, ang dalawang palatandaang ito ay ang pinakanakasentro sa sarili sa buong zodiac. Parehong nakakuha ng ego na kailangang tunawin, pareho silang gustong mamuno. Ang agresibong Aries ay hindi maghahangad na maging pangalawa sa utos. Gusto ni Leo ng papuri. Maaari itong gumana ng maayos kung makakahanap ka ng kompromiso sa kung sino ang nangunguna paminsan-minsan at hindi masyadong sineseryoso ang lahat. Sa sexual, ito ay isang mainit na kombinasyon. Ang isang fire extinguisher malapit sa kama ay magiging lubhang kapaki-pakinabang. Si Aries ay umaasa at bukas sa pang-araw-araw na buhay. Si Leo ay maluho.
Pagod na sa walang kapararakan na pagbabasa ng psychic. Iyon ang dahilan kung bakit ang aming maaasahan at tumpak na mga psychic ay sinusuri bago matanggap upang makakuha ka ng maaasahan at tumpak na pagbabasa tungkol sa pag-ibig, pera at higit pa. Tumawag ngayon. Telepono 1-800-498-81-8177 o online sa KVD. AbsolutelyPsychic.com.